CJ Gania ng Tikas Kapampangan ay bumagsak sa pagbibigay niya ng screen kay Jenmar Bragais, mga idol. Pero alam ko na parte iyon ng kanyang diskarte upang makakuha ng foul. Sa pagbira sa 3-point area ni Lancer Khan ay talagang nagulat ako dahil ito ay biglang lumipad. Halos mauntog na nga ang kanyang ulo sa lupit ng kanyang vertical. Sa ilang beses na pagpitik ko kay CJ ay alam kong made in Japan ang kanyang makina. Kaya naman ang lahat ng yan ay parte ng kanyang pagpapainit. Talagang dumayo pa ako ng Taguig City from Pampanga upang mapitikan ang semifinal game ng Tikas Kapampangan kontra sa Nueva Ecija. At twice to beat dito ang Tikas Kapampangan, mga idol. Sa pagbira sa 3-point area at pag-layup ay hindi ito mabisa. Kaya naman mintis ang kanyang naitala. Sa pagpasok ng third quarter, Bragais ang didiskarte. Salaksak sabay drop kay CJ at ito'y kanyang naipuntos ng napakainam at napakaswabe. Unang pagpuntos para sa Skywalker ng Tikas Kapampangan. Koneksyon Bragais at Gania ay talaga namang napakabisa. Kaya naman hindi na sila mapigilan sa pag-assist at pagpuntos. Alam kong matagal nang mabisang player si CJ, ngunit iba ang paghubog ng Tikas Kapampangan sa kanya. Kaya naman ang laki ng kanyang inimprove, lalong-lalo na sa kanyang mga shooting. Shoutout sa Profit Sportswear at kina Boss Errol at Ma'am Aya Gopez ng Tikas Kapampangan. Maraming maraming salamat po. Sa game 1 pa lang ng semifinal, mga idol, ay nagmistulang teamwork buddy na sina Jenmar Bragais at CJ Gania. Kaya naman hirap silang pigilan ng Nueva Ecija Buffaloes, mga idol. Sa mga ipinapakitang galawan ng dalawang players na ito ng Tikas Kapampangan, sila na nga ba kaya ang Rukawa at Sakuragi sa totoong buhay? Anyway, highway, mga idol, ay hindi lang sa NBL Pilipinas mapapanood itong si CJ Gania dahil mapapanood din ito sa Intercommercial League sa Pampanga sa team ng Tikas Kapampangan Team B, mga idol. Kaya naman kung gusto ninyong lagi kayong updated sa mga laro ng Tikas Kapampangan ay mag-follow po kayo sa kanilang FB page, mga idol, na Tikas Kapampangan din. Kung sakaling umabot pa kayo sa parte ng video ito, pwede ka ba mag-comment kung taga saan ka? Para naman alam ko hanggang saan napadpad ang video ito. Maraming salamat. Finals bound na ang Tikas Kapampangan dahil tinalo nila ang Nueva Ecija. Kaya naman sana ay patuloy po ninyong suportahan ang Tikas Kapampangan sa NBL Pilipinas. Maraming salamat!